Lily, anong oras na ba? Bakit wala pa si Carmela?
Ay, oo nga no. Eh, lapit lang naman ang palengke, tsaka plastic lang ang binili nun, ano? Anong nangyari dun?
O sige, ikaw naman ang bahala dito ha. Susundan ko na lang.
Sige, sige, sige. Ako na. Paki, ano nga ito? Tsaka yung pampunas mo.
Nasaan na ang anak mo? Nandito na ba? Nasaan si Carmela?
Wala pa siya dito. Bakit? Anong kailangan mo na naman sa anak ko?
Tawagan mo ang anak mo dahil kasama niya ang anak ko na hindi ko makontak. Tawagan mo ang anak mong malandi. Gusto ko makausap.
Unang-una, walang cellphone si Carmela. Pangalawa, hindi siya malandi. Mag-iingat ka sa mga pananalita mo, nasa teritoryo kita.
Wala akong pakialam kahit magalit ka. Gusto kong malaman kung saan pwede magpunta ang dalawa. Kailangan ko ang anak ko!
Bakit akong tinatanong mo? Sigurado naman yung anak mo ang dahilan kung bakit nawawala dito si Carmela. Kaya ikaw na sumagot ng sarili mong tanong. Saan dinala ni Yago si Carmela?
I guess itinakas na ni Yago si Carmela. Mukhang nagtanan na yata yung dalawa.
Ano? Tanan!
Just a wild guess, pero kung mali ako, bakit till now nawawala yung dalawa?
Kung mangyari yun, siguradong ang anak mong malandi ang may kasalanan.
Ano naman? Walang hiya ka!
Teka, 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 Amanda! Uy! Tama na! Tama na yan! Tama! Sandali lang! Sandali, sandali! Amanda! Tama na! Trixie, tama na yan! Teka, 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 tama na! Amanda, tama na! Sandali! Sandali! Tama na yan! Hiwalay niyo! Tama na! Sandali lang, sandali lang!
Sige, subukan mong manugod, ha?
Tama na, tama na!
Subukan mo! Subukan mo lang ingungud-ngud kita sa sahig!
Sige, subukan mo. Idedemanda kita.
Kahit anong korte pa, hindi kita uurungan!
Teka nga, sandali, sandali! Kahit mag-away kayo, nawawala pa rin yung mga anak ninyo. Ano ba?
Kapag may mangyari sa anak ko, kapag hinalay ni Yago, naku, malilintikan kayong lahat!
Kung halayin man ng anak ko ang anak mo, sigurado ang anak mo ang nagbigay ng motibo dahil malandi ang anak ko!
Teka, sandali, sandali. Tama na. Tama na, huwag ka na pumatol sa mga yan.
Talaga
Halika na.
Sige na!
Alam mo nga kung sino kayo. Mga malalandi kayo. Mga walang hiya!
kayo, baliw! Baliw!
Mga hayop kayo!
Pamilya kayo manloloko! Mga kurakot!
Ipasasara ko tong club niyo! Hayop!
Amanda, tama na.
Bias ka!
Tama na, tama na, tama na. Tama na, Amanda.